So dahil ngayon po ay ber months na, ngayon ay maglilinis po ako dito po sa aking kinikilusan, dito po sa ating mini studio. So ayan, andyan ako sa ibabaw kasi ba naman iwawalisan ko po yung likod niya. So hindi ko siya maabot kaya doon <laughs> lang yung way para mawalisan ko siya ng ayos. And then iipod ko din naman pala, nagpakahirap pa ako, 'di ba? So ngayon, ang pinakang purpose natin kaya nakapaglinis din tayo is maglalagay po kami ng ilaw ni Daddy kasi ber months na nga po, so kailangan ng maliwanag or dagdag ilaw para mas magandang tingnan at Paskong Pasko po. So ito po ay in-order ko online at mura lamang po ito. Subukan na din po ito. Maganda at matibay. So kung gusto niyo pong umorder nito, so maglalagay po ako ng link kung saan po ako nag-order. So nung naidikit na po ni Daddy, ayan, tinry niya nga pong pailawin at ayan, umilaw naman po siya. So ayan po yung ilaw niya, wala lang po siyang white. So pwedeng naka-steady, pwede rin naman pong nagbi-blink, blink, blink. So meron po yung remote. So ganun siya kapag maliwanag at kapag patay naman po ang ilaw, ganito naman po ang itsura niya. 'Di ba? Ang ganda-gandang tingnan. So dito naglagay din po kami sa hagdan para 'di ba? Nasa hagdan ka pa lang, talagang Paskong Pasko na. So mas maganda din siyang tingnan kapag naka-off light. Tapos kung napapansin nyo, meron ako dyan mga Christmas tree na maliliit pero iba-iba yung size niyan. At meron pang ilaw. So kung gusto nyo pong umorder, maglalagay po ako ng link kung saan po ako nag-order online. So advance Merry Christmas mga katipid tips!